So ayan mga kabayan, ito ah, kumpleto na ang ating ingredients para sa ating pampahaba ng buhay. Meron tayo ditong luya. This, ilalat natin yan. May bawang din. Tapos ito sibuyas. Nasa ang ating lemon. Siyempre, hugasan natin yan lahat. Ilalagay natin yan sa jar. Ito. Good for one month na to. Dito natin ilalagay mamaya. Papakita ko sa inyo mga kabayan. At andito rin ang ating pure honey. Itong honey na to yung hindi process. Kasi pag may process, may mga sugar na yun. Kaya ito, nabili ko lang to dun sa bilihan ng kape. Yan. Mamaya. So, ang gagawin mo, hihiwain mo lang siya. Hihiwain mo lang sila lahat isa-isa. Ito, buo to ah. Tanggalin lang natin to. Hiwain natin siya ng maliliit. Yan, tanggalin lang natin yan. Balatan natin ang mga sibuyas. Nakita niyo ba mga kabayan? Ang bawang pala bawang. Kabayan. Yung mga kabayan. Lalahati natin yan. Yan, mga kabayan. Tapos, pag nalagay na, pag nabalatan na natin yan, sige, babalatan na muna natin.
A few moments later.
So, ayan mga kabayan. Tapos na natin hiwain ng ang sibuyas. Yan. Pati ito, luya, tsaka bawang. Ito naman yung lemon. Hiwain natin yung lemon. Ganyan lang din, maliliit lang din. Oh my God. So, ayan mga kabayan. Hiwain lang natin ito ng maliliit. Kasama natin yung mga, yung balat nito ha. Kasama natin yung balat mga kabayan. Ayan mga kabayan ha. Ayan kabayan. Tapos ito yung jar. Unahin natin itong lemon dito. Uy. Ayan, may lemon.
Ah. Uy, shit. Uy, di yata kasya, mga kabayan. Di yata kasya mga kabayan. Ang dami ata. Lemon. Lemon lang yung kumasya mga kabayan. Tepok. Nasinga pa ako mga kabayan. Sige, siksik na lang natin. Lagyan natin ito mga kabayan, yung luya. Siksik na lang natin siya mga kabayan, ha. Yung bawang. Naku, hindi yata kasya pati sibuyas mga kabayan. Yung luya, importante mga kabayan. Importante itong luya mga kabayan. Naku, yung sibuyas, hindi kasya mga kabayan talaga. Paano kaya itong mga kabayan? I-push lang natin mga kabayan. Actually, pang isang buwan na ito mga kabayan. Push lang natin siya mga kabayan. Ang dami kasi nung isang buong pala yung ano. Dapat pala hindi isang buong ano mga kabayan. Dapat pala isang hindi isang buong ano. Tawag niya mga kabayan. Lemon. Tuloy yan mga kabayan. Push lang natin. Ilagay natin lahat ng mga luya kabayan. Kakasya pa ba yung honey dito mga kabayan? Ano mga kabayan? Tepok. Tepok mga kabayan. Kakasya pa kaya yung honey dito? Yan, sige na mga kabayan. Okay na to mga kabayan. Yeah. Yeah. Tapos ilalagay na natin yung ah. Lalagay na natin yung honey mga kabayan. Wow. Saan yung honey? Ito, yung pure honey mga kabayan. Kasya kaya yan? Itong honey na to mga kabayan, ikaw na magtansya nito mga kabayan kung ilan yung gusto mo. Basta, everyday, everyday inom ka, pagkagising mo, one tablespoon, mas prepare yung mainit na tubig. Tubig tapos one tablespoon every day. O kaya kahit bago ka matulog kung kaya mo. Pero best advisable ito pag every morning.
So ayan mga kabayan, dagdagan na lang natin ng honey yan pag medyo umaba na siya. Yan mga kabayan, no? Ito na siya. Yan siya yung honey. So ibababad mo lang yan. Mamayang gabi inom na ako ng isa niyan. Tapos tatakpan mo na lang siya kabayan. I-stored mo siya. Kung gusto mo ilagay sa rep, kung gusto mong malamig yung iinumin mo, pwede mo siyang ilagay sa rep. Or kung hindi naman, kung ayaw mo ng malamig, pwede mo siyang i-store sa cool dry place or madilim. Yan. Yan siya. Baba natin yung lemon mga kabayan. Yan. Ito ang sikreto ni Aling Aling Charing. Yung ninety years old na mga kabayan. So ayan na mga kabayan. Kabayan, okay na ito mga kabayan. Yeah. Yeah. Tapos ilalagay na natin yung ah, lalagay na natin yung honey mga kabayan. Wow. Saan yung honey? Ito, yung pure honey mga kabayan. Kasya kaya yan? Itong honey na to mga kabayan, ikaw na magtansya nito mga kabayan kung ilan yung gusto mo. Basta, everyday, everyday inom ka, pagkagising mo, one tablespoon, mas prepare yung mainit na tubig. Tubig tapos one tablespoon every day. O kaya kahit bago ka matulog kung kaya mo. Pero best advisable ito pag every morning. So ayan mga kabayan, dagdagan na lang natin ng honey yan pag medyo umaba na siya. Yan mga kabayan, no? Ito na siya. Yan siya yung honey. So ibababad mo lang yan. Mamayang gabi inom na ako ng isa niyan.
Tapos tatakpan mo na lang siya kabayan. I-stored mo siya. Kung gusto mo ilagay sa ref, kung gusto mong malamig yung iinumin mo, pwede mo siyang ilagay sa ref. Or kung hindi naman, kung ayaw mo ng malamig, pwede mo siyang i-store sa cool dry place or madilim. Yan. Yan siya. Baba natin yung lemon mga kabayan. Yan. Ito ang sikreto ni Aling Aling Charing. Yung ninety years old na mga kabayan. So ayan na mga kabayan. So mga kabayan, andito na ang finished product. Nilagay ko siya sa ref para malamig. At susubukan natin tikman to ngayong umaga. May nakahanda na tayong warm water dito. Sayu. Uf, lamig. Ah. Ayaw, ay bumukas. <laughs> Eh. Hmm. Ayan o. Amoy na amoy yung luya. Haluin muna natin. Mukhang masarap ah. Uh. Napadami ata yung luya. Pero okay lang. Okay lang yan. Sige, kuha tayo ng isang kutsara. Ayan. Uy! Ayan. Ang kutsara. Inom na tayo ng tubig. Ang sarap. Ang sarap. Ang sarap mga kabayan. Lasang-lasa yung luya mga kabayan. Panalo, panalo. ten out of ten. Masarap siya, masarap. Kaso nanunuot yung lasa. Kaya, buti lang may ready tayo nito. Healthy daw yan mga kabayan. Pag ininom mo yan every day, every, every morning. Ayun nga lang yung lasa ng luya. Napadami ata yung luya ko. Pero, andun pa rin yung lasa ng, ng ano, honey tsaka ng lemon. Masasanay din tayo dyan sa una lang yan mga, mga kabayan. Ito. Ah. So ayun mga kabayan. Gawin nyo din yan mga kabayan kung gusto nyo ng healthy life, ha? Every morning, one tablespoon. Hanggang dyan, hanggang dito na lang tayo mga kabayan.